Breaking news, kahit na namamayagpag pa ang ceasefire sa pagitan ng Israel at ng Hezbollah at ang akalain ng karamihan ay tapos na ang kanilang digmaan, pero nagkakamali ang marami sapagkat kanina lamang, mga kaibigan, nagsagawa ng isang matinding airstrike ang IDF sa southern part of Lebanon. Matapos ang ginawang pag-atake, agad na tumambad, tatlong miyembro ng Hezbollah operatives ang kumpirmadong nasawi. Hindi ordinaryong mga miyembro lamang ng Hezbollah ang napaslang ng IDF sapagkat ang nasabing mga nasawi, malaki pala ang kanilang katungkulan sa organisasyon. Ang tanong, bakit nagsagawa ng pag-atake ang IDF sa southern part of Lebanon, gayong namamayagpag pa sana ang kanilang ceasefire? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. I-subscribe mo na ang napakaliit na channel na ito. At dahil nandito ka na rin lang naman, samahan mo na ng like na walang halong pagdadabog ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaki kasing tulong niyan para sa aming mga content creators. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay October 3, 2025. Iwanan muna natin ang balita tungkol sa lindol na nangyari sa Cebu, sunog na nangyari sa Davao, bagyo na ngayon ay nananalasa sa Luzon. Dako muna tayo sa balitang internasyonal. Marahil marami sa inyo ang nakikiabang sa balita tungkol sa pagitan ng Israel, Hezbollah, Hamas, Houthi, United States of America, Iran. Sa pagkakataong ito, mga kaibigan, isang napakatinding pag-atake ang ginawa ng Israel sa southern part of Lebanon. Ang sasakyan na inyong nakikita ay isa sa mga hindi nakaligtas sa ginawang airstrike ng Israel. Sapul na sapul, sunog na sunog at wasak na wasak. Bihira lang gumamit ang Israel ng kanilang mga drones. Pero sa pagkakataong ito, ang mga drones nila ang kanilang ginamit. At ayon sa intelligence report ng Israel na ang naturang pag-atake ay talagang kalkulado. Nagmanman muna ang Israel bago magsagawa ng pag-atake. Ito ay sa pamamagitan ng kanilang mga espiya at intelligence. At nang makumpirma ang target, agad na pinalipad ang kanilang mga drones at tinarget ang isang lugar na matatagpuan sa southern part of Lebanon. Sa tanong na kung bakit nagsagawa ng pag-atake ang Israel, Ito ay dahil sa merong binubuong isang malaking grupo ang naturang mga miyembro ng Hezbollah sa southern part of Lebanon. Ayon sa IDF ay kinukuha ng Hezbollah operatives ang isang private property na nasa southern part of Lebanon at gagawin ito upang dito magtitipon ang mga miyembro ng Hezbollah. Dati nang sinabi ni Prime Minister Benjamin Netanyahu na hindi nito pababayaan o pahihintulutan na muling mag-regroup ang grupo ng Hezbollah sa Lebanon. Katunayan, maging ang presidente ng Estados Unidos na si Donald Trump nagbigay ng mahigit 200 milyong dolyar sa presidente ng Lebanon. Ito ay upang gamitin upang ibaba na ang armas ng Hezbollah. Ibig sabihin, nagbibigay ng pondo si President Donald Trump sa gobyerno ng Lebanon upang i-counter ang ginagawa ng Hezbollah na nasa loob ng Lebanon. Nais na rin ng Lebanon na maalis na ang Hezbollah sa kanilang bansa. Marami ang mga nagsasabi na baka hindi pa kaya ng puwersa ng Lebanon ang puwersa ng Hezbollah. Dahil kung talagang kaya ng puwersa ng Lebanon ang Hezbollah ay matagal na nila itong ginawa. Pero hanggang ngayon, nananatili pa rin ang Hezbollah sa kanilang bansa. Kaya kung tutuusin, hindi man sinasabi ng gobyerno ng Lebanon, pero tila masaya ang gobyerno ng Lebanon sa mga pag-atake na ginagawa ng Israel sa kanilang bansa at ang target nito ay ang Hezbollah. Ayon sa ulat ng The Jerusalem Post, kinumpirma ng IDF na ang isa sa mga Hezbollah operative na kanilang napaslang ay si Ali Muhammad Kara. Sapul siya sa lugar ng Kafra. Sino naman ang taong ito? Hindi basta-basta, sapagkat ang taong ito, mga kaibigan, siya ang responsible sa financial ng military ng Hezbollah. Ibig sabihin, siya ang may hawak ng budget ng Hezbollah. At marami ang mga nagsasabi na baka meron itong direct contact sa Iran, sapagkat saan ito kinukuha ang kanilang pera? Naniniwala kasi ang Israel na ang pondo ng Hezbollah, hindi lang ng Hezbollah, maging ang Hamas, maging ang Houthis, ay nagmumula sa gobyerno ng Iran. Dahil ito ang nais ng Iran na atakihin ang Israel. Ayon sa IDF, ang ginagawa ni Muhammad Kara sa Kafra kung saan nagsagawa ng pag-atake ang IDF ay kumukuha ito ng mga private property at nagrirenta ng mga bahay. At ano naman ang kanilang ginagawa rito? Dito, mga kaibigan, ay kanila palang itinatago ang kanilang mga armas. Ito ay ayon sa surveillance ng IDF. Isa pang lugar ang tinarget ng IDF. Ito ay ang lugar ng Kfar Riman na kung saan dalawa sa mga miyembro ng Hezbollah ang kumpirmadong nasawi. Ayon sa IDF, ang dalawang miyembro ng Hezbollah na nasawi, sila ang nagsisilbing engineering operatives. Sila rin ang nagtatayo ng mga infrastructures para sa Hezbollah. At ang masaklap pa, ayon sa IDF, itinatayo nila ang kanilang mga infrastructures doon pa sa mga matataong lugar. Nako, tila wala nang katapusan ang gulo sa pagitan ng Israel at ng Lebanon.
Israel at ng Hamas, sapagkat sa halip na sila ay huminto na, ay patuloy pa silang nagtatayo ng kanilang mga infrastructures. Patunay na hindi sila sumusuko kahit pa man sa mga banta ng Israel at ng banta ng United States of America. Mismo mula sa banta na rin ng kanilang bansa, Lebanon. Sa ngayon ay wala pang binibitawang pahayag ang pamunuan ng Hezbollah tungkol sa ginawang pag-atake ng Israel at ikinasawi ng kanilang tatlong miyembro. Maging ang gobyerno ng Lebanon ay wala pang sinasabi at kung ano ang kanilang susunod na aksyon. Ayon naman sa Defense Minister ng Israel na si Israel Katz ay mas pinaigting nila ngayon ang kanilang pagbabantay sa kanilang mga borders dahil maaaring bukas, mamayang gabi o kahit kailan gagawa ng mga pagsalakay ang ibang mga puwersa na sumusuporta sa Hamas. Sa lahat ng aking mga kababayan, lalong-lalo na sa ating mga OFWs na nasa Israel, mga kaibigan, mag-ingat po kayo dahil ang bansang Israel ay hindi tinatantanan ng kanyang mga kalaban. Isa riyan ay ang mga militanteng grupo sa Yemen na Houthis na bigla na lang umaatake sa Israel gamit pa ang mga ballistic missiles. Kung hindi naman ballistic missiles ay drones. Sana ay nasa maayos kayong kalagayan. Yan ang aming dalangin. At mula dito sa Pilipinas, kami ay mag-iiwan sa inyo ng isang magandang araw. Hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!